So yun, what's up sa inyo mga kapopo, at ito nga ang aking kauna-unahang pagsakay sa eroplano dahil nga ito sa event ng W S B Cebu, no? So shoutout sa inyo kay Sir Marco Selorio at kay Ate Carla Alda. So yun mga kapopo, um, syempre vlog natin to mga kapopo. Isa to sa mga pinakamalayo na puntahan natin ngayon. At yun, syempre nakaka-proud dahil ultimo ticket ko sa eroplano ay sagot nila, accommodation ko pagdating ko sa Cebu. At yun, may T F pa syempre. So yun mga kapopo, ito na, papasok na ako sa malaking refrigerator. Naks naman! So yun mga kapopo, ganito lang talaga ako sa first time, no? Alam ko naman na nakasakay naman na din kayo ng eroplano, pero iba talaga ang pakiramdam ng first time na mga kapopo. Masakit pero masarap. So yun mga kapopo, sana ma-enjoy nyo yung journey ko ng pagpunta ko ng Cebu.
twenty-seven.
Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Alright!
Lately, the world's been trying to tell us something once, something not. So I hope.
Thank you po. Nasa Japan na ako. Sinulog.
Sinulog in Japan.
<laughs>
Ano yung number ko mamaya para makakapunta kita Mindanao naman.
Saka pagkain niyan, antay ko yung pagpunta niya sir ng ano, ng Tagaytay.
Ha?
Antay ko yung pagbalik mo ng Tagaytay.
Oo, oh, punta tayo.
<laughs>
Punta tayo sa bahay.
Ngayon, sino mang una pa mag-abang dyan sa akin? Baka may mag-abang dyan sa akin ha. Ang ganda rito sa Japan, no?
Sa Japan.
Hmm.
Meron pa ako nakakilala. Oh. Iba talaga pag mano ka eh. Approachable eh.
Pagpapala, pagka pala kaibigan, no?
Ah, uh, <laughs> Sa
Ganun. Like ko si Poji, mga kapopo.
ah, sabi po nung... Ang bait nung nakasabay ko sa aeroplano, inantay niya.
Ah, siya yung nag-book?
Hindi po. Um, first time ko lang po kasi makapunta rito eh.
Ah.
Parang nung nalaman niya first time ko lang dito, ayun, sinamahan niya ako. Ayun yung ano ko, tour guide ko. Tour guide. <laughs> Ang alam sa amin, punta ko Japan eh.
<laughs>
Nag-chat sila eh.
Ay ko puta na ta.
Japan nila alam.
Di, di ako maka, di ako makapag-comment eh. Kasi baka siyempre mamaya mabuking eh. Nakita, nakita ko yung post mo eh.
Day two.
Sama ko si Spotted Mananaya. Ano yung mga hugot mo sa ano? Mga post mo?
Ha?
Mga post mo sa about sa sayaw.
Ano? Maniwala ka lang. Char lang.
Hindi, mga pinapost mo. Marami akong nakikitang nagtitrend na pinapost mo, sinishare post.
Magbigay ng poging dancer. Hello guys, welcome to my earth.
So, what's up mga kakapopo? Yan, nandito ako ngayon sa Cebu. Wala talaga ako sa Japan. <laughs> Nasa Cebu lang ako. Tapos yan, may mimi, uh, meeting kami ngayon about sa event bukas, W S B. Yan, W S B Cebu. So, ayan. Hey, hey, hey.
First time mo dito sa Cebu? Oo. Ah. Ako, taga Cebu talaga ako. Pero ang college ko, doon ako nag-aaral sa Manila.
Ah,
Uh, sa T I P ako graduate.
ah. Jopoys, baka naman! <laughs> Jopoys with, ano to, pasalubong.
Jopoy! Umi-meet niya yan.
Hmm. Anong ina-expect nyo magiging reaction ko?
Depende sa'yo.
Hindi ka ba nakakain ng durian?
Ha?
Hindi, buksan mo muna yung loob. Saka mo amuyin para daman-dama.
No.
Yeah.
Ito, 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 ito.
Pakita mo tayo. Show mo, show mo.
Ayan.
Ah.
Hmm, ngayon pala kami. <laughs>
<laughs>
Nawasak ko. Mm!
Mm.
I love it!
Sarap yan.
Ha?
<laughs> I love it! I love it!
Kinapag pag kumakain ako, kinakabahan ako.
No reaction ha, tanggal na.
Mmm.
Mm. <laughs> Madikit, madikit ang ngipin. Oh, ubos, ubos. Pakita.
Mmm. Hello, Jopoys.
Mm.
Mmm.
Mm. Ikaw,
Parang bumabalik. <laughs>
ano?
Parang bumabalik yung kinakain ko.
Oo. Parang di mo malunok. <laughs> Oy, wala, wala. Hindi niya malunok eh. Hindi niya malunok eh.
Bawal uminom ng tubig.
Bawal.
Bye.
Bahala.
Bawal, lunukin mo muna. Tapos five seconds. Ay, five, one minute. Bago ka uminom ng tubig. Lunukin mo muna.
Di masarap, masarap siya.
Masarap siya.
First bite.
Ay, second bite. <laughs>
Ah! Ito na inumin mo ya.
A few moments later.
Guys, what's up? We are about to have our um, brunch, lunch, late lunch here at the waterfront, and we got some food for you.
Brunch.
Check it out.
Okay, ah. Hello po. <laughs>
Six and a half hours later.
Machinas na lang si ano?
Aray ko!
Chinelas na lang si...
Oo. Spotted.
Spotted. Pero Diyos, spotted na lang. Wala ko dito.
Switch to Relax Mo lang. Kahit pambahay, deserve ang
Hindi, ano yun, umiikot.
Zinc, vitamins A, C, and E to help with strong immunity.
Ano sa Bisaya yung ganun?
Pugi?
Oo.
Bilat.
Ah, bilat? Amin. Sa amin, sa, sa amin sa, ano, sa Manila, sa Cavite, yung bilat, ayun yung pagbata, yung bilat, yan ang bilat.
Suntukan na lang.
Bilat, bilat, bilat. Bilat. <laughs> Yung sarap ng pakwan. Matamis yung pakwan, te.
Yan pakwan.
Ay, di ba? Akala ko pakwan. Ah, ito yung mangga.
Yan mangga.
Ito yung mangga.
Watermelon.
Ah.
Kaya magkano daw to? twenty-five yan.
twenty-five sa Bisaya, sa Bisaya. Sa Bisaya, ano yung twenty-five sa Bisaya?
Kuan. Dos by cinco.
Ah.
Dos by cinco.
Talaga ba?
Sakto ba, Tino?
Ha?
Dos by cinco. twenty-five pesos.
Ay, gitangtang na niyang seat. De.
Mm.
Tagalog mo, hindi ko maintindihan. Pakilala ka muna.
Tagalog. Hi, my name is...
Hi, I'm Jinji Taz. Follow me on my Facebook. Yeah. <laughs> Plug no.
Inutusan mo naman agad yung ano ko, mga followers din ko lang. Inutusan mo agad, wala pa nga eh. <laughs>
Ay, baga.
Tapos may pizzo.
How are you?
Pizzo ni Victoria.
Tuloy. Ano? Kumusta? You good?
Miss you.
Hello. Hi.
Ayan, si Jane.
Di naman sa gitna, para luminaw.
Jane. Yun, firm dapat.
Di, di na mo lang. Tagalan mo para mag-lock.
Jane.
Yeah. Hindi nagla-lock?
Ano, kumusta?
Hindi nagla-lock?
Ha?
Hindi nagla-lock?
Yo, what's up, what's up, what's up? Ano?
God.
Punta ko siya, miss ko to ah.
Sa kada thirty-five.
Wala.
Oh, no.
Nami man ni Jane.
Ay, ikaw na. Sige na, sama ng teacher.
Uy naman sad niyan.
Sige na, teacher.
Kapuya ni Niloy. one hundred.
Kakoy utang siya, one hundred.
one hundred.
Bukas, bayaran mo siya.
Ako, oh. Eh, hindi ko makakalimutan yan, oh. Nilibre ako.
Hunted.
Yan, oh. Nilibre ako niyan.
Ito libre oh.
Ito na, guys.
Ano? Maging mabait, maging mabait ka na. Katapat ka sa camera. Hindi. Ayun ang libre, oh. Yan yung dalawa, oh.
Ayaw.
Nilibre nila ako.
Ayaw maging plastic mo.
<laughs>
Pag iPhone, magpalit og.
Oh, power ba?
Very good. That's my girl.
Ano, baka pang malusog pa. Ito yung libre ng avocado. Ay, yung avocado pala natin, Carla.
Day three.
Ah, manonood lang. Pero ang dami na ah. Mga taga-bundok daw kasi ito eh.
Ay!
Hindi daw sila taga-Cebu eh.
Ah, matutulog. Matut di ba natulog ako? Tapos katabi mo si Chris Brown. Di ba? Ano yung feeling?
Chris Brown.
Ang sarap ng feeling kasi natulog ka tapos katabi mo si Chris Brown.
Chris Brownie.
<laughs>
Ano na kuya? Hi! <laughs> Okay ba ka diha kuya? Ano po nangyari sa'yo?
Uy, wala pla. Meron, meron na, nakadikit na. Wala, dalawa lang, dala, dalawa na lang ano ko. Yung isa pa, didikit ko pa sa eroplano. Tagalog ha?
Pre, ingat ka dun, pre. Alam mo na.
Well, ang masasabi ko sa iyo, well, uh, no.
Ano?
Di gyud lalim, wari kag Cebu.
Ano, ano?
Di gyud lalim. Huwag ka na ma, ano, magtanong kung ano. Pag may kilala ka sa, sa Manila, taga Cebu, ah, ito lang, ano, pa-translate mo.
Ah.
Ah, di lalim.
Ah, di lalim. Kapoy. Yeah. Yun. <laughs>
Yung respeto ko sa mga Bisaya, mas mas tumaas po.
Na.
Nagpapaturo nga po ako sa kanila ng ano, mag, mag-Bisaya eh.
Oo, hindi kami ano. Kung gusto mo to, tuturuan namin dito.
Kaya nga po. Tsaka yung ano rin po yung naging driver ko nung papunta po ako dun sa hotel.
Hmm.
Bait din po. Talagang babait nung tao dito.
Ah, hindi kami kagaya sa mga ano.
Ang grabe.
Ano, depende siguro sa tao, pero usually yung feedback na sa amin dito, maganda to ng yung mga Tagalog galing doon.
Mm.
Mas maganda raw dito tirahan kasi hindi masyado daw, hindi pa masyadong traffic ba? Hindi kagaya sa Manila.
Oo nga po eh. Niloloko nga po yung mga kasama ko eh.
Di yung iba dito lang ano, nirahan. Kay walking distance lang yung ano nila, yung work ba.
Mm.
Hmm.
Sabi ko nga, sa susunod na balik ko, two months eh. <laughs> Kahit nga sabi ko, sanay naman ako sa mga lokal, lokal-lokal ng ano, yung mga tanim-tanim lang na ano, sanay naman ako sa ganyan.
Oo. <coughs> Oo. Mamasa, oh. Mamasyal ka dito kung yung ikot-ikutin mo buong Cebu ba?
Oo nga po eh.